Nakay planggana niya, ma'am?
Ha? Kamo na arrange ha?
Ah, sige ma'am. Check daw ma'am.
Ibaba ito yung bago nga balunan, ma'am. Sa baba.
Hello! Magandang araw po sa lahat. Kumusta po kayo and welcome to Noylot T V! At gusto ko pang magpasalamat sa lahat po ng aking mga bagong subscribers, sa lahat po ng aking mga subscribers, uh, at sa lahat po na nanonood ng aking mga video. So, maraming maraming salamat and Merry Christmas to everyone. And malapit na po ang New Year. It's year twenty twenty-four na po. So, dapat meron na po tayong mga sinasabi na mga plans natin for the next year, lalo na para sa ating tindahan. So, dito ako ngayon sa baba kasi nagre-repack na naman si auntie ninyo. Ayan, nagre-repack po tayo ng bigas kasi naubos na po yung uh, nirepack natin nung na-vlog ko na. So, magre-repack din to- tayo today ng Uh, tawag ito, yung mantika. Kasi nakabili na tayo ng tatlong galon or yung container na tag eighteen kilos na uh, dalawang palm oil at saka da, uh, isang tawag nito, uh, coco oil. And then, uh, after nito, kasi nalobat yung ano ko, nalobat yung tawag nito, yung timbangan natin. Nag-charge pa po tayo. So, mayroon tayong dalawang sako dito na i-repack natin para po pam, ipamimigay natin sa as ano, parang pamasko. So, marami tayong bibigyan. Tagi-isang ki-, kilo ay i-repack natin. Tapos, tigtatatlong kilo yung pwede, pwede nating ibigay bawat tao. At least madami-dami din tayo na mabigyan. Uh, itong bigas ay ibibigay natin doon sa mga yung talagang, uh, alam niyo yun, yung kailangan talaga nila. Tapos, yung sa mga sulit naman natin ng mga customers ay magbibigay din tayo ng uh, konting token. So, tingnan ko pa, mamili pa ako ng mga magagandang souvenirs na ibibigay sa kanila. So, while lobat po yung timbangan ko, magyayaw-yaw lang muna tayo. So, Um, meron lang akong i-share na ano no, kasi patapos naman din ang year, di ba? Sabi ko nga, kailangan talaga nating magplano. Ano bang mga next move natin? Ano ba yung dapat nating baguhin for the year twenty twenty-four about po sa ating pagtitinda? Kasi po marami po tayong mga pagkakamali na, na, na nagawa na natin for this year, and we have to make sure na year twenty twenty-four ay iwasan natin at wag na natin gawin kasi alam na natin ano yun ang nagiging, uh, result noon sa year twenty twenty-three. So, bakit kailangan tayong magkakaroon ng proper accounting at saka, uh, proper recording ng ating activity the whole day sa ating tindahan? Maliit man o malaki ang tindahan, pag minomonitor talaga natin yan, sigurado akong may, may magandang result. Kesa sa hindi tayo mag-record, wala tayong ginagawa, magbenta lang tayo ng magbenta. Madali lang naman ang magbenta eh, pero kung paano natin patagalin at patatagin yung negosyo natin, doon tayo nahihirapan. Kaya ako, meron akong tatlong benefits or advantages bakit kailangan ng proper accounting at recording ng ating store. Una, syempre, first and foremost, ito ay gagamitin natin para po mamonitor natin ang sales natin. Lumaki o tumaas, at the same time, ito po yung monitoring natin, magkano ba yung kinikita natin per day. Kasi kung magkano yung sales mo, kunin mo yung markup mo. Ako, mayroon akong standard, uh, markup ng aking mga tinda. twenty, twenty to twenty-five percent yung consum-, consumer, yung maubos yung kinakain, yung basic commodities. Tapos thirty-five percent po ako doon sa aking mga non-food. Ganun po yung, ang um, kitaan ko. So, kung gusto kong kunin yung kita ko per day, i-, i-add ko lang po yung twenty-five percent times thirty-five percent, makukuha ko na po yung average ko. So, doon po ako magbe-base. I-divide ko po yung total sales ko per, per day into one point, magkano yung average ko, total nung thirty-five plus twenty-five percent divide two. So, yun po yung, ah, estimated na kita ko, i-multiply ko po doon sa, ah, magkano yung total sales ko na wala yung markup. Kasi yung total sales natin, lagi ko pong sinasabi para, um, mo, almost accurate po yung computation natin. Dapat po yung total sales natin in a day ay, ah, may kasama na po yung markup, di ba po? So, yung pagkasama na, na yung markup, kunin natin yung markup lang. So, kunin natin yung walang markup na amount. Tapos, i-multiply natin yung magkano yung markup natin. So, kung, ah, one thousand, sabi ko nga, divide natin kung magkano yung average na, na markup natin. So, makuha natin yung amount na walang markup. Yung sales mo in a day na walang markup. I-multiply mo yung Dinidivide mo. Like for example, twelve percent. So, i-multiply mo doon. Yun po yung kita mo on that day. So, yun po yung pag, tamang pag-compute. Ako po, tinuturo, sinishare ko po sa inyo paano po yung tama. So, nasa inyo na po yan kung ano ang susundin ninyo. Pero syempre, hindi naman tayo naglalaro dito sa ating negosyo. Ano yung tama talaga na dapat nating sundin? Okay? So, isa din yan sa uh, imo-monitor natin para po hanggang doon lang po dapat natin kunin. Kasi para hindi po makompromise yung capital natin. So, ganun po. Kailangan natin yan kasi para po mamonitor ang ating sales. Number two ay basihan po natin yan kung lumago ba yung negosyo mo or hindi. Mamaya ipapakita ko po sa inyo kung magkano po yung growth ng sales ko for versus November and October. November yung kinocompute ko versus po nung uh, uh, sales ko for October para, para mayroon na po akong basis. Kasi po from January na record ko na po yan. So makikita ko na po yung increase ba, decrease ba, stagnant ba yung sales ko for the month. And then at the end of the year, magka-count na naman ako para makita ko talaga ano ba talaga ang performance ng store ko. Ang store ko ay hindi po ganun kalaki ang benta, uh, to be honest. But alam ko, namomonitor ko magkano yung kinikita ko every month. Kaya alam ko kumikita ba talaga, talaga ako or hindi. Nakakatipid ba ako or hindi. So dapat meron po tayong monitoring. Kaya mag-record po tayo everyday. Ika-count po natin yung sales natin. I-record po natin para mayroon po tayong uh, makikita, ma-monitor po natin. Number two, yun, basihan natin kung lumago ba. Kung malaki ba yung net income mo. Kasi doon mo makikita pati yung net income mo. Kung nagre-record ka, basihan mo yan for the following year. Uh, magkakaroon ka ng planning, dapat lumaki ang sales ko ng twenty percent, thirty percent. Ano yung mga next step ko? So, dapat meron po tayong ganun. Kung wala po tayong record, wala po tayong pagbabasihan, wala na tayong pag-usapan. Para lang tayong naglalaro. Kasi kung hindi tayo seryoso sa ating negosyo, uh, ang impact niya kasi hindi pang matagalan. Doon ako naniniwala. And then, uh, kaya mayroong mga naglalakihan, nagsusustain ng mga negosyo na masasabi ko talagang lumago. It's because uh, pinahalagahan po nila yung proper recording at accounting ng kanilang money in and out po ng ating tindahan. Uh, kung hindi man tayo nagre-record, it's the best time po for, for kasi mag-i-end na nga yung year. Pabayaan na natin yung mga mali natin for the year twenty twenty-three and we have to uh, have a fresh start for twenty twenty-four para po um, ma, ma, ma-establish po natin yung negosyo natin. So yun po yung dream ko talaga na lahat po tayo ay uh, talagang lumago yung tindahan. Ang ibig ko sabihin na lumago yung tindahan na yung totoo. Kasi marami po nagsasabi na lumago na yung tindahan ko, pero walang basihan. So, Sabi-sabi lang, o di ba? So, wala, wala, hindi ako naniniwala dung sabi-sabi lang. Dapat may proof po tayo and tayo po mismo sa sarili natin ang nakakaalam niyan kung ginagawa po ba natin or hindi. Ano yung mga dapat gawin natin sa ating negosyo. So, yun po. The number three, ang pinaka-importante para sa ating worthiness, sa ating mga may-ari ng tindahan, ay proof po yan kung worth it ba na uh, matagal tayong mag-close sa tindahan natin, naghahakot tayo, tayo ng mga tinda para lang may mabenta. Yan po yung proof na masasabi mo sa sarili mo na, oh my God, worth it po yung hirap, pagod, tiyaga na ginawa ko kasi doon mo makikita yung performance mo at the end of the month. Oh my God, at the end of the year. So, sa akin, nakikita ko na po yung sales ko versus last year. No, masaya ako kasi talagang tumubo po ng tumubo. So, uh, praise God kasi masaya ako pag matapos na ako mag-accounting eh. Makikita ko talaga yung, uh, yung growth niya, yung ganyan. So, para sa akin, okay lang, worth it lang na mga panahon na nagkakandara pa ako mangumpra, magbitbit, mga ganyan. Tapos, mag-isip anong pwedeng gawin, anong pwedeng ibenta, kahit na, uh, syempre, marami tayong ginagawa. So, worth it lang yung mga pagod at saka mga pagsisikap natin. So, kailangan po talagang mag-record, mag-record, mag-account, mag-account po tayo sa ating benta, maliit man yan o malaki. And I will assure you na pag makita mo ang iyong record mo, masasabi ko talaga sa'yo na masas-, masisiyahan ka, mayroon kang contentment, sa, mas-, masasabi mo na, ay, pagsipagan ko pa ng marami the next year kasi po, mayroon na pala ako, ganito na pala yung tindahan ko. So, I hope po ay uh, wag nating kalimutan ang kahalagahan po ng pagre-record at pag-account po ng ating tindahan. So, yun lang po ang aking masasabi at masishare sa inyo about sa kahalagahan po ng pagre-record, pagre-record at proper accounting po ng ating negosyo. So, yun lang po. Thank you and God bless.
Hello guys! Ito po yung ipapakita ko sa inyo, ang quick preview po ng aming daily sales. No? Ito'y, ito po yung ginagawa namin na logbook. Ito po yung notebook na ginagamit ko kasi sealed talaga siya, hindi siya matanggal. And then ito po ay from August twelve, twenty twenty-three until present. So yun po. Yung iba tinago ko na po. Pero na-record ko na din po sa computer. Ayan po. Hindi po kailangan na i-computer ninyo kasi pwede din naman na isulat ninyo sa isang notebook. Dati ang ginagawa ko, sinusulat ko lang siya at the end of page after po ng end of the month. Like for example, November thirty, pagka ito, mag, magla, maglaan ako ng isang isang vacant space dito po sinusulat yung summary for the whole month. No need po na kailangan i-computer para makita nyo lang po yung performance na in a month. So ito po ipapakita ko sa inyo. Siyempre hindi ko po ipapakita yung fixed amount kung magkano yung sales ko. Ano? Ito po yun ang change, percentage change po ng aking sales per month para malaman ko po tumaas, lumaki o hindi.
So, from January, tumaas, bumaba ng February, tumaas, bumaba, tumaas, bumaba, tumaas, bumaba, bumaba, tumaas. And then pagka November, sa awa ng Diyos ay bumalik po tayo. So, talagang may improvements. So, maganda pag mayroon kayong ganito para makita mo talaga ang takbo ng iyong negosyo. So, yun lang po aking mai-share. Thank you!